Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Kita niyo po ba yung post ni Menggay? Kita niyo naman po mga ka-AlDub na kapag ka wala si Alden Richards, eh walang update si Menggay na pumapabor po sa mga ArMaine at sa mga main fanatics. Di po ba? Yan ang pinapaliwanag at lagi kong sinasabi na marami pong guilty, maraming inis, lalo na nga po kapag si Mister Destiny ang nagbibigay ng paliwanag. Hindi po kasi nila matanggap na hanggang ngayon may AlDubnation na gaya ni Mister Destiny na matatag at kampante. Di po ba? Kaya relax lang po kayo. Sabi ko nga po sa inyo, kung update lang ang pag-uusapan, kung sino talaga yung nagte-trending at kung sino nga po ba talaga yung nagba-viral. Siyempre trending po yung AlDub pa rin, di po ba? Na ten thousand nine hundred kung ikukumpara po sa mga nagpo-post po dyan, di po ba? Tapos sasabihin nila wala na pong AlDub. Real talk to mga ka-AlDub. Well, bago tayo dyan pumunta, pasensya na po kayo sa post ko na humihingi po ako ng tulong sa mga mami, sa mga titas, na baka naman po may sobrang budget po kayo dyan. Sa totoo lang po, nakakalungkot po talaga nangyari kay Mister Destiny. Real talk to mga ka-AlDub, naputulan na po tayo ng ilaw, sumabay pa po yung internet. Di po ba? Grabe mga ka-AlDub. Pero kumbaga okay lang kasi mas may inuna po tayong financial na binayaran kaysa po talaga sa bills, kasi sa kuryente naman po, po pwede kayo maka-connect sa kapitbahay nyo, di po ba? Tapos sa internet naman, po pwede ka rin makakonect sa kapitbahay nyo, di po ba? Dahil sa panahon ngayon talagang napakarami na pong may internet. Kaya lang siyempre, may hindi ka na gaanong, kumbaga, limitado na, di po ba yung gagalawan mo kapag uh, kailangan mo lang mag-computer, eh, saka ka lang gagamit. Hindi katulad ng may internet ka, eh talagang one to sawa ka, di po ba? At siyempre sa ilaw, kumbaga kakabitan lang kayo kapag kagabi. Pag araw, medyo hindi kayo mabibigyan, di po ba? Gagamitin nyo lang kapag uh, kailangan. Di po, sabi ko nga po sa inyo, nakakalungkot, di po ba? At least alam po ninyo na hindi po tayo, kumbaga, nagsasabi, ibig kong sabihin na gumagawa lang po talaga ng issue. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, lahat po ng mga sinasabi ko one hundred one percent base po sa mga nakakalap nating impormasyon. At nangyari po kay Mister Destiny, pasensya na po kayo sa mga mami, sa mga titas, kung sa inyo po ko di po ba humihingi ng konting tulong, dahil alam ko naman po na Kumbaga tayo-tayo naman po talaga yung mas madaling nagkakaintindihan, mas madaling nagkakaunawaan. Di po ba sa mga mamis na may kakayanan, eh, nagpapasalamat po ako. Ang hirap po talaga ng kumbaga kalagayan ni Mister Destiny. Mababa po talaga ang revenue sa YouTube. Hindi po ito katulad ng dati. Kita nyo naman po marami mga YouTuber ngayon ang wala na. Po ba? Gaya nila, kumbaga mga Ivana Alawi, ng mga bigating artista, wala na po. Kaya po yung iba gumagawa talaga ng fake news eh. Gumagawa, nag-e-edit sila para makakuha ng simpatya. Na never naman po natin ginawa yan. Yan naman po yung isa sa kagandahan nyo sa channel ni Mister Destiny. Di tayo gagawa ng mga, kumbaga, para lang dumami viewers, para lang dumami ang, kumbaga, followers. Sa akin lang naman po, eh, kumbaga, konting suporta lang po. Kahit hanggang ngayong buwan lang naman po ako nagkaroon ng problema. Medyo talagang matindi yung pinagdaanan. Kaya sabi ko nga po, sa mga mami, sulitin ko, pasensya na po kayo. Pero kumbaga, sa inyo lang po talaga ako umaasa ngayon at humihingi ng konting suporta. Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Well, punta na tayo sa ating pinaka main topic. Pansin niyo po ba na iba na po ang itsura ni Alden Richards? Pansin niyo na stress siya sa mga nangyayari ngayon sa social media. Kasi ultimo Star Cinema ay panay, kumbaga, ganito ganyan. Di po ba? May mga post po kasi sila na parang hindi talaga maganda at hindi kaaya-aya na ginagamit ng husto si Alden para nga po talaga sa promotion. Di po ba? Kawawa nga po si Alden eh, kung ikukumpara nyo sa Viva Films. Real talk to mga kaaldab, maraming nag-react na mahina kasi yung Viva Films, dapat sila na nauna eh. Dapat pagkatapos na pagkatapos na may gumawa na agad ng, oh, pinalabas na sana agad-agad yung pelikula nila, nila Kathryn at ni, ah, yung pelikula nila ni Heaven, at least natapos na. Hindi po. Kasi po nga, maagaw po kasi yung attention. Mahati ang viewers, ang ibig kong sabihin ng pera. Di po ba? Siyempre, yung budget mo para lang daw sa isang si-, sa isang sine, di po ba? Hindi ka na makakadalawa pa dahil yung ipon mo naubos na. Kaya ang sabi ko sa inyo, ganyan po ka desperado ang o ganyan po kalupit ang A B S C B N at G M A Network. Is tinigil nila yung pelikula nila Heaven at ni Alden. Sa tingin nyo, oh, ni Richard Faulkerson, sabi ko nga po sa inyo, yung mga mas maganda pa po talaga eh. Sabihin na natin na mas gusto ko pa yung kay Heaven at kay Alden kasi ano siya eh, yung suspense thriller, yung talagang kakaiba, yung mas kagigiliwan mo siya, mas Mas intense yung, kasi di po ba napanood natin yung The Road, yung eksena ni Alden doon, kapraso lang. Dito daw po talaga, eh, mas maganda kasi si Alden Richards na yung producer, siya pa yung director, siya pa yung artista. Kaya kuhang-kuha niya yung, kumbaga, pelikula, di po ba, yung talagang yung emosyon ng suspense thriller, yan po yung inaabiruin nyo, konting pagkakamali lang, eh ayaw na ayaw ni Alden Richards. Kaya nga sabi ko sa inyo, nakakalungkot lang po dahil ine-expect ko nga po, di po ba, na etong October, eh, etong September ipalalabas, di po ba, August, pero wala eh, bigo tayo, di po ba? Real to kaya mga ka-AlDub. Kaya nga sabi ko sa inyo, si Menggay at si Alden, sa mga post po ni Maine, nagpapasalamat tayo kasi wala naman pong post ang, ano eh, ang Maine Fanatics, di po ba? Walang post kay Congress. Hindi, hindi nga po sinama, sinamahan ni Menggay si Congressman Aldo na nag-file ng candidacy. Tapos issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo kaya ka nababash ng mga fans ni Menggay eh. Kasi lagi mong sinasabi na hindi kasama. Totoo naman po eh. Huwag na po kasi nilang ipilit kasi ako updated po ako. Lahat po ng mga post ni Congressman sa kanyang social media account sa Facebook, kumbaga alam ko, kaya rin po hindi sila makaporm. Kaya nga po maraming galit kay Mister Destiny kasi nga po nababasag ko sila. Kasi nga po, kumbaga, ito yung time na kumbaga kailangan nating iparamdam, kailangan nating ipakita na updated po tayo. Kasi kung hindi ko gagawin yan, hindi ko sila mababasag. Kailangan kong tignan yung mga post, di po ba? Para ikumba. Kaya nga takot sila eh. Hindi sila nagpo-post na sa tingin nila na hindi totoo kasi mababasag ko sila eh. Sino sila yung magiging apektado, hindi po ako. Real talk to mga ka-AlDub, kasi halimbawa nag-post sila tapos binasag ko, sino yung nakakahiya? Di po ba? Tapos eh ikaw nga Mister Destiny, sinasabi mo si Maine, ano eh, nasa Iloilo, may dinner, may ebidensya naman tayo. Di po ba? May pinapakita naman tayo. Although wala dun si Richard Faulkerson, pero at least kahit pa paano may update, hindi tayo nawawalan. At si Menggay naman po yung kakampi natin. Yun lang naman po yung importante kesa naman po sa kanila. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation, na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.